What's up, madlang people? Easy! Kalma lang kayo! Ako nga pala si J. Vincent de Guzman, A K A Hambog ng Sagpro ng Queens, New York, U S A. <clears throat> Ang babaeng nagsasabi na lahat ng lalaki ay pare-pareho ay malamang hindi updated sa mga Sagpro. Boom! Yun na yun! Sagpro mo na naman, sir! Alakas mo ako! Nakipagsuntukan ako para sa'yo! Tigasan ako sa'yo! Yeah. Acero Records. Sagpro. Sa dinami-dami ng mga love song kong nasulat, dito mabibigla kayo at malamang magulat. Sa kanta kong may pasabog malaking revelasyon, dahil kakakaiba pinasok ko na relasyon. Siya ay di malambing, siya po ay barong bata, suot pang basketball na short, di nagpabalda. Di rin siya nananampal, siya ay nanga-uppercut, di siya nagpo-ponytail, ang buhok niya undercut. Siya ay di malandi pag naglakad, ang lakad niya maangas, ang huling kaaway niya punit ang tenga at may bangas. Di niya trip ang Candy Crush, trip niya N B A, tsaka Dota at Tekken at G T A. Ayaw niya ng teleserye, trip niya panoorin boxing, pati U F C pag nanood relax lang like a bossing. At ang sweet na medyo spicy, tawag niya sa akin homeboy. Ganito pala ang feeling pag nagmahal ng tomboy.
Oh, that's my, that's my tomboy. Ang kilos niya'y astig, pang macho ang tindig. Oh, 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 that's my, that's my tomboy. Sabihin mang hindi talo, pinili kong maging sa'yo.
Wala akong pake sa chismis at balita na pumatol daw ako sa chicks na siga. Ano ba pake nila? Ako ang nagmahal sa'yo, di naman sila, di ba? Kaya isipin mo't isipin na sa isip ng iba. Isipin mo, ikaw iniisip ng isipan ko sinta. Kahit nasabi mo sa'kin dati, natandaan ko to. Kapag ika'y niloko, babalian mo ko ng buto. Kahit na asta gangsta ka, aking buko, imahe mo tigasin pero puso mo malambuto. Kapag tayo'y naglalakad, tayo ay pinagtitinginan. Baka nagandahan sa'yo.
Uy, ngingiti yan.
Pinagtitripan tayo kung sino daw lalaki sa atin. Sobrang haba ng kalsadang ganito ang lalakarin. Eh anong pake nila, wala namang nasulat no, na batas na nagbabawal magmahal ng tulad mo.
Sagpro eh.
Oh, that's my, that's my tomboy. Ang kilos niya'y astig, pang macho ang tindig. Oh, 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 that's my, that's my tomboy. Sabihin mang hindi talo, pinili kong maging sa'yo.
Sabi nila ang relasyong ito hindi Karaniwan.
Oo, tama sila.
Dahil di kita iiwan, kahit husgahan ka pa, huwag ka na lamang umibo. Dahil ginusto ko ito, ang umibig sa tibo.
Ba't minahal kita?
Dahil ba sa forma mo at I Q?
Bakit nga ba?
Paki-explain, love you. Sabihin man nila, relasyon natin immoral. Ito lang tandaan, pagmamahal sa'yo immortal. Ang taste ng tao ay may kanya-kanya. Ikaw tanggap at minahal kita ng ganyan ka na. Ayusin daw kita, sabi ng chismoso sa balita. Sabi ko tomboy ka lang at wala ka namang sira. Minahal mo rin ako kaya alam ng puso ko na deep inside may pagkababae pa rin ang puso mo. Upang ikaw ay mahalin, di hadlang ang kasarian ko, sir my tomboy. Ang reyna ng aking kaharian, alam mo yan.
Oh, that's my, that's my tomboy. Ang kilos niya'y astig, pang macho ang tindig. Oh, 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 that's my, that's my tomboy. Sabihin mang hindi talo, pinili kong maging sa'yo.
Ina ng Mongol Unit.
Oh, that's my, that's my tomboy. Ang kilos niya'y astig, pang macho ang tindig. Oh, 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 that's my, that's my tomboy. Sabihin mang hindi talo, pinili kong maging sa'yo.